What's up mga idol? Ito na once again, nagbabalik po tayo at ang today's video natin ay magluluto po tayo ng sinabawang pagong. Ito guys ay softurtleshell, yung ahas pagong. At guys, ang sasahog natin dito, ampalaya. So, sasahugan natin ito, nilagang pagong na may ampalaya. Hindi ito sinigang guys, kasi yung sinigang may paasim. Ito guys, ilalaga lang natin tapos lagyan natin ng ampalaya. So guys, huwag natin patagalin pa ang ating video. Ito na po. Guys, hindi ko na po pinakita sa inyo kung paano katayin. Ito na po yung ating pagong. At yan guys, naghahanda na si Lolo Master ng Ricardo. So, ayan guys, ito na siya kasama ng itlog dyan. Ah. Yan yung kanyang laman.
Ihuli mo yung itlog. Para hindi mo.
Hindi, eh, ano na, okay lang yun. Tumitigas naman yan, Master, pagka ano, pinakulan. Papakulan ko na ba yun? Huwag muna. Mamaya pa na.
Hindi mo na.
Ayan na mga guys, ang ating, ayan guys, oh, inano na ni Master yan. Yung buo na to mga idol.
Akala ko yung isa.
Hindi na. Hindi na gigisa yan. I-dire-diretso na yan. Okay. Nailuto na ni Master. Sabay-sabay mo na. Yan, tama.
Luya. Ang palis ng lansa.
Pampalis ng lansa.
Sibuyas. Dami.
Isang buo, Master na.
Sa yan.
Master, bakit buo mo nilagay? Para mas malasa?
Oo. Para Mas malasa.
Mas malasa, ha? Wag, kaya hindi na kailangan tatarin.
Oo, hindi na.
Ah, hindi na. Ayan, oh. Nakaano pa siya, oh. O sige, ano mo na, Master, oh. Takpan na natin para mas malasa nga naman. O, ayan.
Iko na ito ang palaya.
Pang pinali.
Oo.
Okay na.
Ito na. Oo, ang sarap. Ang palaya.
Sure ball yan, oh. Buong-buo pa rin, ah.
Saan yung sandok na? Para ano, lublob na.
Aba naman.
Hindi mo swing. Hindi.
Kalami. Ayos na, takpan mo na.
Sarap.
Okay.
Sabay hango na. Para hindi ma-over.
Ayos na. Ito na mga idol. Oh. Kainan na. Oh.
Oh.
Ayun, oh. Okay na. Lagyan mo dito, Master. Yes, sige, lagyan mo dyan. Ayan na. Ah, ito na. Oh. Lagyan natin dito. Oops. Dito. Aba, ayun. Oh. Oh. Teka. Yan, Master. Kunin mo na.
Yan. Matigas-tigas pa.
Hindi ah. Malambot na eh.
Lambot na. Yun. Sabaw. Sabaw. Oh, master. Hindi, ito. Ipakbo natin. Ayan mo.
Ay, matapon dyan ah.
Tristan! Akin na nga yung sandok na malalim. Aba, nagustuhan mo rin yung itlog, ha?
Oo.
Yung mga lodi. Panalo agad. Kuha ka na na sa'yo. Ayan o. Ah, itong atay. Ayun. Sandok. Hindi ito.
Na.
May malalim na sandok eh.
Na.
Oh.
Na.
Ah, sa'yo. Akin naman. Oh, yun oh. Ba, si Master dumadali na.
Sarap.
Oh. Ayun oh. Dumadali na. Kuha na. Ito sa'yo. Ito sa'yo. Ang laki na kay Kochon. Ito sa'yo, B. Oh, bakit? Ah, ito sa'yo. Ang laki ng kay Bibi naman. Oh. Okay na? Kochon, sa'yo ito. Ay, yung egg gusto mo? Ay, yung egg gusto ni Kochon. Grabe, ito yun. Pili niya. Hindi maarte yung mga bata, master, na.
Yung doktor nila eh.
Sarap.
Buo to, itlog oh.
Oh, sir, tikman mo rin. Sir, tikman mo. Tikman mo lang. Yan.
Yan, maganda ito eh.
Ayos. Maganda.
Dami ng itlog oh.
Dami.
Sarap.
Kita nyo naman guys, ampalaya lang ang sahog.
Yung laman.
Parang piyesta pagka ito ang ulam. After now, kakagulo yung mga bata. Kasi sa usawan mo dyan may patis, wala na. Ito yung ulo mga idol, ulo. Kalami.
May halong itlog.
That's all for today guys. Thank you so much for watching po. Guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan guys, pakisubscribe naman po ang ating channel. Thank you guys!